Paulo Avelino may patama kay Xian Lim. Naging laman ng mga usap-usapan sa social media ang post ng kapamilya aktor na si Paulo Avelino. Ayon sa naging post ng aktor, hindi umano sa porma o sa ayos ng pananamit makikita ang pagiging gwapo ng isang lalaki, kundi sa kanyang maayos na pagtrato sa babae. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na kahit hindi nag-work ang relasyon nina Paulo Avelino at LJ Reyes noon at napanatili naman ng aktor ang pagkakaibigan nilang. Katunayan ay naging maayos ang co-parenting nila sa kanilang anak na si Aki. Matatandaan na nagtrending din kamakailan lamang ang video ni Aki na kinunan ni LJ Reyes habang binubuksan nito ang ipinadalang regalo ni Paulo Avelino. Naroon din si Paulo Avelino sa lahat ng mahahalagang pangyayari sa buhay ng kanyang anak. Ayon naman kay LJ Reyes, ay wala siyang maipipintas sa pagiging ama ni Paulo Avelino sa kanilang anak dahil hindi naman ito nakakalimot sa mga obligasyon niya. Samantala, marami naman sa mga fans nina Paulo Avelino at Kim Chiu ang kinilig sa kamakailang pahayag na ibinahagi ng aktor sa kanyang social media account dahil nasa tamang pangangalaga na umano ngayon si Kim Chiu matapos ang paghihiwalay nila ni Xian. Usap-usapan din ngayon sa social media na diumano'y nililigawan na ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Di pa naman kumpirmado kung sila na ba ni Kim Chiu, pero sa tingin naman ng mga netizens, ay nasa mabuting kamay si Kim Chiu.
Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!